Hello guys! Nandito na naman tayo sa ating garden. Ayan po, kung makikita po natin, yung yellow bell po natin is lumalaki na siya. Ayan, maganda po yan. Maganda yung mga bulaklak. Tapos, yung tinanim natin ditong gumamela, ayan, buhay na buhay na po siya. Ayan, yung ating mga tanim. Tapos, ang ating, ito dito, may bininhi ako dito na, ayan, siling panigang to. Tapos ito dito, bell pepper. Guys, tingnan nyo. May mga bunga na talaga siya. Ayan, oh, ang dami na niyang bunga. Ayan. Tapos may mga bulaklak pa siya. Nakakatuwa, 'di ba? Kailan lang tinanim, ngayon may mga bunga na. Tapos yung papaya, ayan si Jazz. Tinanggal ang tinanggal. Tapos yung okra, guys. Ayan, ang ganda na ng okra. Ayan, oh. Diba? Soon, meron na tayong makukuha. Tapos may tanim din ako dito na, ayan, sambong. Tapos ito, lemon. Ang galing. Naway mag-ano siya. Tawag dito, naway lumaki. Tapos, ayan guys, yung sayote natin, hindi na siya nabuhay. Pero, yung patola natin, ayan, musbong na siya. At nakakatuwa ang sigarilyas. Ayan, oh. Mahaba na siya. Punta na siya sa taas. Kaso may mga, ano siya. Ayan guys. Ayan, malapit na. Ito, dadagdagan ko pa to. Bibili ako mamaya ng straw para maganda yung pagka, ano niya, yung pino. Ayan guys, yung aming kamuting kahoy. See? Ang bilis lang. Ilang ano pa lang yan, ilang weeks. Last month lang yan. Kakatuwa. May mga bunga na talaga siya. Ayan, oh. Tapos yung dragon fruit namin. Ayan. Pag natapos na to, ang ilalagay ko naman dito is puro mga sili. Siling labuyo, siling panigang, at saka siling atsal or yung tinatawag na bell pepper. So guys, yan na naman pati mga kamatis namin. Ayan.
Tinanim ko lang yan sa gilid. Ito, malaki na siya. Tapos meron ako ditong guyabano. Ito, ayan. O, diba? Pag lumaki na to, edi mas maganda. Tapos ito guys, yung sunflower. Ayan. Dati nagtaka ako, bakit may ganito? Eh, tas nag-iisa lang talaga siya. Ayan. Itinanim ko uli. Tapos may mga binhi kami ng papaya. Ayan guys. Kung sino may gusto, <laughs> bili na kayo. Tapos, ganito ang aming talong. Ganyang katataba. Kaso, bilog lang siya. Hindi siya yung pahaba. Bilog. Tapos guys, ang nakakatuwa, meron kaming pakwan. Ayan. Ito yung mga pakwan namin. Sara ditong kamatis. Tapos ito guys, yung tinanim ko na gumamela din, buhay na. O, diba? Nakakatawa lang. Ayan dyan, may mga kamatis pa rin dyan. Tapos dito, ayan, yung papaya, malaki na. Punta tayo doon sa harap namin, makikita natin talaga na malaki na yung papaya. Ayan, guys, titingnan nyo yung papaya namin. Oh, taas na siya. Diba? Mataas na. Tapos, ang sili, ayan, ang daming bunga. Tapos ito dito, may bell pepper na kami dito. Ayan. See? Oh, malaki na siya. Ayan guys, yung papaya. At ang sabi ni Jazz, mamumulaklak na siya. Which is siguro, ewan ko kung bulaklak na to. <laughs> Ayan, kung bulaklak na yan, hindi mas maganda. Pero tingin ko parang dahon pa kasi maliit pa siya eh. Hindi pa siya malaki. Ayan. Diba? Ang daming sili. Ito yung labuyo. Kaso nag-iisa lang kasi yung bunga niya. Ayan. Ayan po yung harapan. Tapos, ito naman dito sa gilid. Yan ang ginawa naming garden. Ayan. Ito, yung bell pepper. Yung kasama doon sa likod. Ayan, buhay na siya. Kaso ito guys, buhay na sana. Kaso nga lang, nadaganan. Kaya yan, nanilaw.
Ayan siya, our humble garden. Then, dito sa labas, ayan, may tanim din, tinaniman ko rin ng mga talong. Yung iba hindi lumaki. Pero dito sa dulo, ang taba. Ayan. Ayan siya. Ayan o, nasa taas na yung sigarilyas. O, diba? Ganda na. Ito rin yung sili. Tapos, ito na yung dragon fruit. Malaki na. Tapos, <laughs> meron dito ko tinanim yung kamuting gapang. Ayan. Nakakatuwa lang guys na makita mo yung nag-garden ka, nagtanim ka, tapos ganyan ang nangyayari, di ba? Masarap sa pakiramdam. Kaya kung ako sa inyo, magtanim kayo na magtanim. So baka next day, magdadamo na naman tayo kasi ang daming damo. Tapos, pag okay na tong mga munggo, ang itatanim ko na naman dyan, mga sili. Ayan. Ang ganda talaga. O, di ba? Kahit mag-isa lang tayo sa buhay, at least gumagawa tayo ng paraan para maging busy tayo. Hindi tayo may stress, hindi tayo madidepress kasi meron tayong kinaabalahan, pinagkakaabalahan. Ayan guys, nakakatuwa yung okra, oh. Kailan lang. Akala ko, yung iba kasi namatay talaga siya. Pero ganun pa man, meron pa rin tayong natira. So, ayan. Ito po yung aking humble garden. Thank you.